Maaaring lumahok ang mga opisyal ng barangay sa proseso ng People's Initiative. Yan ang paglilinaw ng Department of the Interior and Local Government. Kasunod ito ng mga naging pahayag ni D I L G Undersecretary Felicito Valmocina na nagpaalala sa mga opisyal ng barangay na iwasan anya ang paglahok sa signature campaign. Sinagot naman ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos sa pamamagitan ng resolusyon na inilabas ng Commission on Elections noong twenty twenty-two na nagsasaad na ang mga opisyal ng barangay ay maaaring lumahok sa anumang electioneering o partisan political activities hanggat hindi sila nagsosolicit ng mga kontribusyon mula sa mga miyembro ng barangay council. Paglilinaw pa ni Abalos, hindi nila maaaring gamitin ang pondo ng gobyerno para rito. Pero giit pa ng kalihim, bagamat pinapayagan ang mga opisyal ng barangay sa mga ganitong aktibidad, nililinaw pa ng kagawaran sa COMELEC kung hanggang saan lamang ang kanilang pakikilahok dito. Samantala, hinihiling din ni Abalos kay Valmocina na ipaliwanag ang legal basis para sa kanyang naging pahayag. Giit ng kalihim, opinyon lamang daw ito ng opisyal at hindi ito ang pahayag ng D I L G. Mensahe pa ni Abalos, sana raw ay magsilbing babala ito sa undersecretaries at lahat ng mga opisyal na bago anya magsalita sa isang sensitibong issue ay siguruhin muna ang katiyakan nito sa kanilang legal department. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.